So, yun na nga guys. So, for today's video ay maglalaro kami ng games. So, pahulaan to guys. Ang sasabihin ko ay, ang nanay ko ay blank. Tapos, yung mami ko naman, sasabihin naman niya ay, ang anak ko ay blank. So, ang mag-host na to ay walang iba kung hindi si Leet! O, habang may audience tayo guys, para meron tayong tagatawa.
Hi guys!
Yun, applicable lang yun sa Adelaide, Victoria, saka New South Wales.
Ito ang ating mga nakalagay sa nanay. Sa anak.
The rest ng Australia, hindi magbabago.
Okay.
Hulaan mo, Mi. Kunwari, ah, sabihin mo, ang anak ko ay maganda. Oh, titingnan natin kung nakalista dito yung maganda.
Oh.
Oh, go!
Oh.
Ang anak ko ay...
Oh, ikaw muna mauna.
Ay, ano?
Ang anak ko ay...
I-describe mo yung anak mo kung ano ba?
Ang anak ko ay masungit ang isa.
Ay?
Ang isa.
Wala.
Oh, wala, wala.
Hindi!
Ako muna.
Si Ditche lang.
Pagkatapos mo ako naman, isang ilagay lang.
Oh.
Oh, sige.
Ah, ganun ba yun?
Ang nanay ko ay...
Ano?
Maganda.
Ano? Ayusin mo!
Marites.
Chismoso! Wala.
Oh, ikaw ulit.
oh, me.
Oh, ang anak ko. Hindi ko alam ang mga ugali.
Wala.
Kanya-kanya.
Wala.
Wala. Wala daw yun.
Si Ditche lang.
Oh, sige.
Ano ba yan?
Ang nanay ko ay...
Magbigay ka ng clue.
Masarap magluto.
Wala.
Tung, kay Diyos lang ban, ano?
Oo.
Sabihin mo, ang anak ko ay mapera. Oh.
Oh, yun.
Oh, yo, ang anak ko ay maraming pera pero hindi ka makautang.
Wala.
Ano ba yan?
Eh, ikaw, ano ba yung mga sama ng loob mo kay Ditche?
Qualities.
<laughs> Ano yung mga pinagsasabi mo sa mga kausap mo?
Dio.
Ah, palautos.
You won!
Hmm.
Oh, may napanalunan pala eh, oh.
500!
Five dollars.
Oh, sige na.
Five...
Nabuhayan.
Oh, sige, sige.
oh, ano?
Ang nanay ko ay masipag.
Talaga ba? <laughs>
O, ikaw na.
AJ! Panalo!
Nakalimutan ko eh.
Oh, sige. Kuha, kunin mo yung kung saan yung masipag.
I don't know where it is.
Masipag?
Oo.
Masipag ba? Talaga ba?
Oo. Hindi.
Oh, ang anak ko.
Saan? Hindi.
Teka, yung preno ko muna.
Pangatlo. Oo. Oo. <laughs> Galingan mo.
Ang anak ko ay tamad. Ala ba? Ay, hindi mo nilagyan yun. Wala ka naman.
O, ito. Ang nanay ko Ay mapagbigay kahit wala sa mga anak.
Panalo, AJ. Asan ang...
Ano ba naman yan?
Oh, mapagbigay?
Kung ano ba yung nasa pinakataas? Mukhang ginalingan natin ah.
Hindi.
Gio, dito ka na. Dito.
20. <laughs> Mi, galingan mo.
Ang anak ko maramot. Ha? Wala?
Talaga ba?
Ano ba mga clue mo?
Oh, next, ang nanay ko.
Next. Ito guys, sigurado to, totoo, totoo talaga to. Araw-araw, minumunuto, maririnig nyo, konting kibot, maririnig nyo. Ang nanay ko ay bungangera!
Bungangera. Tama ba?
Nakabunot ka na naman.
Oo.
Ngayon yata nagkaintindihan ni Diyos eh.
Ah! $55! Oh.
Nakaka-30 na ikaw. Five pa lang. Me.
Magbigay ka nga ng clue. Alam ko na, ang anak ko walang kontrol sa paggastos. Ano? Ano? Gastadora.
Talaga ba? Gastadora.
Ayan, di ba nilagay ko na walang walang kontrol.
Oh, panalo!
Magkano?
Five dollars!
Five lang.
AJ, kunin mo yung nasa ilalim. Oh, gi- bigay mo kay mami.
Tama ka rin.
20?
20.
Pag mahirap ang tanong, ang sagot, malaki lalagay mo premyo.
Oo.
Hindi. Kailangan pagka totoong totoo yung ano, yung sasabihin, malaki premyo.
Oh, go!
Okay.
Next.
Ang nanay ko ay masinop!
Saan? <laughs> Sa kalat?
Masinok? Masinok ba? Ha? Masinok?
Oo, masinop.
O, ayun, tama yun.
Saan?
Masinop? Sa kalat?
Sa kalat.
Hindi. Mga bagay.
Ten dollars!
Gio.
AJ, ke- kunin mo yung...
Eh.
Ang anak ko, mahilig maglakwat siya.
Oh.
Lakad dito, lakad doon.
Nandyan, nandyan.
Wala.
Ano ba naman, Late, yung pinaglalagay mo?
AJ!
Lahat eh, ano?
Masinop.
Galingan mo. Oh. Laki din ng premyo mo, ah.
Eh, lakad eh. Nandun na sa sinabi ko eh.
Oh.
Ala akong premyo.
Turo mo sila matapos na.
Ang nanay ko ay...
Tapos na ako.
Oh, Mikaw.
Meron pa isa.
Ano, ang anak ko ay...
Mapagbigay sa akin.
Pwede na yan.
Ang, nan, ang anak ko ay mapagbigay, matulungin.
Saan?
Sa akin.
Totoo ba, Tarik?
Peke lang.
Huy! Bigyan mo sa kanya.
Twenty dollars. Mm.
Next. Ang nanay ko ay
Madamot.
mapagmahal <laughs> sa mga apo. Ano?
Pwede na. <laughs> AJ. Five dollars. Ano, i-go pa ba natin? Wag na.
Ha?
May dalawa pa eh.
Hmm, huwag na. Wala na ako ma...
Talo na si Tarik.
Ano. Ano ba yon?
Maganda! Mainitin ang ulo.
Mainitin ang ulo.
O, tapos na ang ating palaro, guys. Hindi pwede. So, yun guys, nanalo tayo ng money, money. Give me my money.